So what's up mga kaidolo? So ito, kakain na yung aking mga kapatid mga kaidolo. Yan o. Ngayong gabi mga kaidolo, ito yung aming ulam. Asan yung isda? Ang isda. So ito para mga kaidolo, ano, yung ulam nila. Yan. Tapos ito yung aking kapatid mga kaidolo. Yan. Kain lang kayo naman ng mabuti. So kakain din ako mga kaidolo ngayon. Samahan niyo akong kumain mga kaidolo. Yan o. Ngayong gabi mga kaidolo. Buti na lang meron tayong anong ulam ngayon. Dito sa probinsya mga kaidolo, simpleng ulam lang pero sobrang saya na namin mga kaidolo. At saka may binili akong ulam ng ano. Ito yung ulam namin guys oh. Yan, meron pang ulam. So kakain na din ako mga kaidolo. Ito yung ano yun ang nabili ko ng ulam guys oh. Ito. Luluto yung patama mga kaidolo maya maya. Yan oh. Hipon. So ako guys, kakain pa mga kaidolo ngayon. Ito yung simpleng bahay namin mga kaidolo. At least, di ba? Meron tayo natitirahan. So tara guys, samahan niyo akong kumain. Ito guys yung ano, yung pagkain natin guys. Tapos meron pa tayong bagoong na pang ano guys, extra ulam natin yan oh. Diba? Dito sa amin guys sa probinsya, bawal dito yung arte-arte. Kasi syempre, paano ka makakasurvive, di ba? Ano? Sarap niyan guys. Tapos ko natin. Sarap ng sabaw guys. At least kahit pa paano nakakaraos tayo, kahit pa paano mga kaidolo. So at least mga kaidolo, meron tayong ulam na ano, na yan ah, gulay guys. Ah. Kaya yung mga pinalad sa buhay dyan na lumaki sila sa ano, maayos na buhay, napakaswerte nyo mga kaidolo. Ikaw ako mga kaidolo, kailangan ko pa dumiskarte, kumayod para lang makakain na maayos, di ba? So bilang panganay, hangad ko lang makatulong sa aking mga kapatid. Ang buhay kasi mga kaidolo, sa buhay natin, kailangan natin dito sa ano, pag mahirap ka, kailangan magsumikap talaga kasi mahirap ka na nga, hindi ka pa magsusumikap, di ba? So always, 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 always ako guys nagsusumikap sa buhay. Halos hindi na nakapahinga pero ayos lang yun.
Kasi ang mahalaga mga kadilo, sabi nga pag nabubuhay ka sa mundo to, gumawa ka na ng maraming kabutihan kasi habang nabubuhay ka sa mundo to guys, kabutihan yung gawin mo. At sa mga bataan dyan, magulang kayo guys. Kasi hindi naman habang buhay mahirap, diba? Balang araw makakaahon dun. Kasi bata pa ako nun, nagpala ng simento, halos grabe talaga yung pinaghirapan natin guys. Kahit pa paano mga kadyo, sikap pa rin tayo ng sikap. Yun o. Yun yung ulam natin guys for today's video mga kadilo. Sinabawan guys, sobrang sarap ng sabaw. Yung sabaw. So bukas guys, mag-aaral naman tayo bukas. Pagsasabi natin guys, sana supportan nyo ako palagi mga kaidol ngayon. Sana palagi nyo ako supportan. Para marami pa tayo guys matulungan, matulungan ko pa yung aking mga kapatid. So, at least kahit pa paano, going pa rin tayo guys. Para matupad natin yung mga pangarap natin. Sabi nga mga kaidol, tiyaga-tiyaga lang, sipag lang. Huwag lang susuko. Lahat naman tayo napagod, pero yung pagod, bukas magaling na tayo, di ba?